Hi guys, good afternoon. Yan guys, tayo magluluto na ng ano, ng tinolang manok. <laughs> Ayan guys, ating yan. Ayan guys, ang ating tinolang manok. Ayan. Kasi tanghali na guys, so kailangan natin mag igisa muna natin. Ay nako. Ayan guys, ating munang igisa ang ating anong tawag? Gulay-gulay. Ayan. Unahin natin yung luya. Ayan. Ano ang bango guys? Ang ano, bawang. Tapos ito na yung baboy, ay manok. Ayan, igisa-gisa muna natin guys. Habang tayo nagiinom ng soft drinks kasi ang init. Ang init talaga guys. Lalo na't ang init ng bubong. Para akong sisilaban. <laughs> Excuse me po. Ayan. Sama ko na rin to kasi magkasing tigas nito. Sama-sama na po yung gulay. <laughs> Ayan, ganyan po ako mag-isa guys. Sama-sama na. Kasi matigas din naman yung papaya. So, ano, panabay lang ang luto niya. Ay. Atin muna ang lagyan ng tubig. Ayan.
Atin munang palamig. Yan. Ayan guys, ang ating nilutong. Hintayin na lang natin na kumulo. Ayan. Oh. So habang natin pinatukukulo yan guys, tayo kukuha doon ng, anong tawag dito? Takpan muna natin. May kanin na naman ako, so ulam na lang kailangan kong lutuin. Ayan. <clears throat> Ayan, takpan muna natin. Ayan. Ay, maliit pala. Ngi, maliit pala. So, palit natin. Ayan, ayan guys, yung niluto ko lang kakahapon. Meron pa. Pero nagsabaw na ako kasi gawa ni mama. Walang, walang sabaw. Kailangan niyang magsabaw. Hmm. Guys, sunog na naman ang mukha ko. Sa init. Ayan guys, tayo muna ay lumabas. Kukuha ko ng talbos ng sili. Buti na lang may ano, may sili sa likod. Ayan guys, tayo kukuha ng dahon ng sili. Ayan. Wala akong problema kasi may mga dahon. Ay, kalbo na pala. Ayan, siguro guys, may nagtinola sa kapitbahay ko. So, ayan. Ay ate, nagbumukmuk ka dyan. <laughs> Lumabas ka dyan. <laughs> Ay, ginagawa mo? Nagmumuni-muni. <laughs> Ay, naku, ayan guys, yung aking dabarkads. Kasi lagi nasa loob ng bahay. Eh, minsan para siya <laughs> nawawala na sa ulirat. Kaya sabi ko, maglabas-labas ka kasi. Para ikay malibang ba, di ba? Pag lagi kang nasa loob lang ng bahay, mabuburyong ka talaga. Di ba guys? Kaya nga ako, lagi lang akong paikot-ikot din eh. Ang init guys, grabe. Yan, habang tayo nangunguha dito ng talbos ng sili, wala na palang talbos. Siya. Kahit kaunti lang, basta maglasa lang na ano, talbos ng, ay oh, grabe. Ayan guys, oh. Sayang, ang daming bunga pa naman. Oh. Nakalbo na guys yung aking sili. Kawawa man ang sili ko.
Kumakaaray lang yung sili. Ayan guys, oh. Ayan, di ba meron na? Dito pa nga guys, ang dami kong gulayin dito. Yung gabi. Yan oh, haharbisin ko nga sana eh. Kaso, bawal pa raw yan kumain ng ganyan. Pamahiin ba? Pag kumain ka daw niyan, baka mawala ka raw sa ulirat kasi gumaganon-ganon daw yung <laughs> dahon. So, kaya takot akong kumain yan. Baka ako'y mawala ng ulirat. Pero sayang, ang daming dahon guys, oh. Sarap pa naman yan pag naging laing. Yan. Yan guys, ang cute-cute ng aking mga... Lagi ko na lang pinakikita sa vlog ko rin sili. Natutuwa talaga ako ah, sa kalamansi. Daming bunga oh, pero usog. Diba? Yan. Ang dami kong gulayin dito guys. Tingnan mo. Pati langka. Ayun oh, daming bunga ng langka ako. Ayan. Oh, diba? Pag lumaki-laki na naman yun, kukuha naman ako at gugulayin ko. Kasi pag ako magulay, lalo pag may niyog. Diba? Biro mo yun. Pipitas ka na sa iyong bakuran. Diba? Ay, ay, ay. Hello. Hello po. Uy, kumain ka na naman niyan.
Ah, fishball lang ma, hindi kikiam.
May langis pa rin yan. Hi guys, ayan, nakakuha na tayo ng talbos. <laughs> So, ating munang hugasan guys kasi magabok doon. Diba? Hugasan natin na maigi para malinis ang ating gulay. Yan guys. Ayun, maganda rin. May tanim ako ng sili. So, hindi ka na manghihingi kung saan saan. Ayan, may sili na. Importante lang naman yung ano, maglasang tinola. Kasi pang padagdag din yan ng lasa eh. Yung daw na sili. Ibabad muna natin para maalis talaga yung gabok. <laughs> Ayan guys. Malapit na siyang kumulo. Oh. Kukulo-kulo na siya. O, di ba? Antayin na lang natin po. Madali na po yan. Lalagyan na lang natin ng mga sangkap. Tapos yun. Luto na. Ganun lang kadali lang po yun. Ayan. Marami pong salamat. Thank you guys sa mga viewers ko dyan. Mga followers ko. Ayan. Thank you po. Yung mga likers ko dyan. <laughs> Marami pong salamat sa inyong support sa aking channel. Ayan, marami pong salamat. Naway wag po kayong magsawa sa aking mga videos na panoorin. Ayan. Marami pong salamat. Thank you po sa mga friend ko. Ayan.
Lalo-lalo na po si Kuya Romel. Ayan, thank you po Kuya Romel sa support mo sa aking channel. Hindi lang sa channel. Ayan, <laughs> marami po salamat sa mga tulong niyo po sa akin. Thank you po. At marami pong salamat din po sa friend ko dyan na si Sis Inday. Ayan, thank you po. Salamat po sa mga friend ko dyan. Kay Ate Jing T V, Merblocks Channel, at Mamshi Kidney C. Yan. Hello, good morning po. Marami pong salamat. At sa aking idol na si Sir Ruel Lipat. Ayan, paki-support nyo rin po si Sir Ruel Lipat. Ayan, madali lang pong hanapin, Ruel Lipat. Ayan. Napakabait niya po at siya po'y matulungin. Ayan, charity vlogger po siya. Paki-supportan po natin si Sir Ruel Lipat. Ayan, salamat po. At sa buong team ng Ruel Lipat, paki-support nyo din po. Marami pong salamat. Bye. God bless. Bye.